Sa bawat kanto ng ating bayan, may mga kwentong hindi pa naisusulat, mga lihim na nagtatago sa dilim, mga pangyayaring mahirap ipaliwanag, at minsan mas mabuting huwag nang ungkatin. Pero ngayong gabi, bubuksan natin ang pinto patungo sa isa na namang kababalaghan. Bago tayo magsimula, huwag kalimutang mag-like, share at subscribe at i-comment ang iyong saloobin. Baka ang karanasan mo na ang susunod nating isasalaysay. Sigbin at ang Mahiwagang Lampara. Sa isang malayong baryo sa Visayas, may isang alamat tungkol sa nilalang na tinatawag na Sigbin, isang kakaibang hayop na lumalabas tuwing hating gabi. Ayon sa matatanda, ito ay naglalakad paatras, may mahahabang tainga na halos sumayad sa lupa at amoy na parang asupre na nagiiwan ng kaba sa bawat madaanan. Ang sinumang masalubong nito ay madalas na nawawala, hindi na muling nakikita. Isang gabi, si Lauro, isang batang mahilig mag-isa at naglalakbay sa gubat, ay nakakita ng kakaibang liwanag sa madilim na kagubatan. Ang liwanag ay nagmumula sa isang lumang lampara na nakabaon sa lupa. Dinampot niya ito at nang bigla niyang punasan, isang malamig na ihip ng hangin ang dumaan. Kasabay nito, narinig niya ang mahinang pagngisi mula sa dilim. Paglingon niya, may nakatayo sa pagitan ng mga puno, maliit, payat at may mahahabang paa. Ang mga mata nito ay kumikislap na pula. Isa itong sigbin, ngunit imbes na umatake agad, tumigil ito at tila tinitingnan ang lampara sa kamay ni Lauro. Nang sinubukan niyang sindihan ang lampara, bigla itong nagliwanag ng matindi. Sa liwanag na iyon, isang anyo ng babae ang lumitaw, tila isang diwata. Sinabi ng diwata, "Ang lampara ay selyo. Nakatali rito ang sigbin sa loob ng daan-daang taon. Ngunit sa pagkakakita mo rito, nawala ang selyo, at ngayon ikaw ang may responsibilidad na pigilan siya." Nang marinig ito, biglang nagniknik ang sigbin. Umalingawngaw ang nakakatakot na iyak nito na parang sigaw ng sanggol at huni ng paniki na sabay-sabay. Tumakbo si Lauro, ngunit saan man siya magtago, tila sumusunod ang sigbin, nakatago sa bawat anino. Habang hinahabol siya, napagtanto ni Lauro na ang lampara ay hindi basta liwanag, ito ay isang pampigil. Ngunit may kapalit. Bawat sindi ng lampara ay kumukuha ng lakas mula sa buhay ng taong humahawak nito.
Sa huling pagkakataon, hinarap ni Lauro ang sigbin. Sinindihan niya ang lampara at ang liwanag ay lumaki na parang araw. Umalingawngaw ang hiyaw ng sigbin habang ito ay unti-unting naglaho sa hangin. Ngunit kasabay ng pagkawala ng nilalang, bumagsak si Lauro, mahina at halos wala ng hininga. Kinabukasan, natagpuan ng mga tao ang lampara, nakapatay, at si Lauro ay wala na. Ngunit ang kanyang katawan ay may kakaibang marka, parang bakas ng paa ng hayop sa kanyang dibdib. Mula noon, walang naglalakas loob na hawakan ang lampara. Sinasabing nanatili itong nakatago sa isang kuweba at ang mga pumupunta roon ay minsan nakakarinig ng mahinang pagngisi at yabag paatras, senyales na ang sigbin ay hindi tuluyang nawala.